What's up mga ka-Ems? Isang mapagpalang araw na naman po sa lahat. So for today's video po, nais ko pong ikwento ang mga ganap o nangyari po sa akin ng mga nakaraang linggo po. So umpisa na po natin. So ito po mga ka-Ems, ang una po, ang pupunta sa C L S U po para doon po gagawa ng copper oxide nanoparticles para po sa gagawin po naming research. Dahil nga po na matagal po yung process, kaya po medyo naghahanap po namin yung punta. Ayan po, maumaga pa lang po yun. I think mga eight po ata. So ayan po mga ka-Ems, nandito na po kami sa C L S U po. So ayan po, winawaze po namin ni Kuya yung nanotech building po. So doon po kasi kami magte-test ng gagawin po namin para sa research po. Masyado po kasi malawak ang C L S U po mga ka-Ems, kaya po need i-waze. <laughs> Ang ganda po dito sa C L S U mga ka-Ems. Ayun po oh. Ang lakas po maka-nature. <laughs> Andito na po kami sa Nanotech Building mga ka-Ems. So ayan po, nauna na po yung mga kasama ko. Ayan po, binidyo ko po muna po yung labas. Ayan po. Dito po kami magte-test or gagawa ng copper oxide nanoparticles para po sa aming research. So ayan po mga ka-Ems, kinakausap na po ni Sir yung head po sa Nanotech na para po sa gagawing test po namin. Pero ang sabi po, mag-lunch daw po muna po kami. Kaya ang ginawa po namin, since nakatapos lang po namin kumain, ay tatry po namin mga ka-Ems na mag-ikot-ikot sa C L S U po, yung konting part. <laughs> So dito po mga ka-Ems, umpisa na po namin maglakad. Tara po, samahan niyo po kami na makita po ang C L S U po, ilang parts po ng C L S U. So dito po talaga mga ka-Ems, ang ganda po dito. Kain po, may mga tanim pa po sila. Tapos doon po sa bandang may stairs, doon po yung mga fish. Konting context lang po mga ka-Ems. Bali, ito pong pagpunta po namin sa C L S U is kailangan po talaga kasi dito po namin matetest or makukuha yung copper oxide nanopartic-, nanoparticles po na gagamitin po namin sa research po, na which is anti-corrosion for metals.
So dito daw po kasi talaga sa C L S U makikita po yung or makakuha po ng ganun na may nanotech lang po. I mean na if meron po sa ibang lugar po, mas malapit po dito po sa amin itong C L S U po. Ito na po yung pinakamalapit daw po, sabi po ni sir. So ayan po, bumalik na po kami sa Nanotech at nakabihis na po kami. Ayan po yung mga kasama ko po. Si Sir Lex po ang aming teacher sa P R. Na-assist po kami. So ayan po, i-grind po muna namin yung guava leaves na na-dry na po na, na-air dry na po namin ng eleven days po. Ayun po. Tara po, samahan niyo po kami na gawin po ang aming research. So dito po mga ka-Ems, nag-video po muna po ako. <laughs> Ayan po, bali dinurog-durog na po namin yung mga dahon. Para po kapag basta nag-grind po sila, ay mas pino po siyang makukuha po. So ayan po mga ka-Ems, tapos na po siya. Ako po ang nag-record po sa aming book. Babalikan na lang daw po namin po siya sa mga susunod na araw. Ito naman po kinabukasan mga ka-Ems, back to school works na po agad. Ayan po, kaya po tingnan niyo po, pagod po kaming lahat. Eh dyan po, break time po namin yan. Kaya po, pahinga-pahinga po muna <laughs> dahil ang dami pong gawain talaga. Dito naman po mga ka-Ems, sumali po sa sing contest para po sa Buwan ng Wika, nakakanta ng O P M songs po. At ito po ang aking napili na song kung sakali po.
Di ba ako nag-update sa'yo ng Kung sakali man.
Video mo yan.
May minus one ako.
Guys, okay lang ba mag-video kay
At kung sakaling mang magdusa,
Ay aking matitiis. Hirap man o maginabi, sakasakaling mahal mo pa.
Ito po mga ka-Ems, dito po ginanap ang aming singing contest po. Dito na po mga ka-Ems dahil bigayan na po ng card ay kinakabado twenty po talaga kami. Ayan po ang aking katabi, si Rishan. Ayan po, binigyan po kami ni sir ng i-sketch po namin yung card po na yan. Diyan po lilitaw po yung average po namin. Sabay-sabay po kami.
Di pwede, boy. Okay, guys. Kinakabahan kami ngayon. Itong dalawa. Oy, Katrina! Tumingin ka dito.
Jacob!
Pakinonchalant.
Ano? Nakita mo na.
Carl, yung bag mo, Carl. Wait lang, babaan natin. Linisin natin to. Ready? Ah! Kita ba? Kita! Ah! Boy!
Tuwang-tuwa po talaga kami dyan mga ka-Ems dahil expected po namin mababa po yung grades po namin dahil ang hirap nga po ng mga subjects po namin. Kaya ayan po nung nag-sketch po at nakita po nine of nine po yung sa nag-sketch ko pong paper. Tuwang-tuwa po ako. <laughs> Pagkatapos nga po nun ng pag-uwi ko po ng bahay, sakto po dumating sila kuya, mga pinsan ko po sa side po ni mama. Ayan po, naglaro po kami billiards kahit di po kayo marunong. Banding-banding lang po na yung magpipinsan. Ayun po ako. <laughs> Di pa nga po na-shoot ni Kuya Ivan yung bola po. Dito po, banding-banding lang po namin magpipinsan po mga ka-Ems. Dahil minsan lang po sila pumunta. Kahit ako po di pa marunong maglaro po niyan. <laughs> Di pa po na-shoot po yung oh, natamaan yung bola.
Pero in the end of the day po mga ka-Ems, babalik at babalik po tayo sa gawain para kay Lord. So ito po, meron po kaming uh, Bulacan Alliance Youth po. Buong Bulacan po yung mga ka-Ems. So yan po, iba't ibang lugar po sila. Kami po from Capsi San Miguel. Iba po, galing pa po Marilao. Ng may Kawayan po, ganun po. Ayun po. Hindi lang po napag-video po na mismong ano po talagang praise and worship, yung mga turo po kasi bawal daw po mag-cellphone that time, na-warningan nga po ako <laughs> dahil nagvi-video po sana po ako. So ayun po yung katabi ko po, sila Shem, si Louie. Ayun po kayo mga youth, tapos sa, sa likod po namin na upuan, meron po dyan sila Jared. So papurit pasalamat po lahat kay Lord po, lalo po ngayong araw po ng birthday ko. Uh, maraming salamat po dahil hindi niya po pinapabayaan, wala pong sakit. At sana rin po ay kilimit po na gabayan po tayo ni Lord dahil may bagyong Opong po na parating. Ah, so ayun lang po muna sa ngayon mga ka-Ems. God bless us all po. Ingat po kayo parate. Ngayon lalo't po ngayon may bagyo. God bless you all po mga ka-Ems. Love you po. Bye bye po. Mwah!